Ayan, buksan natin ang payong. Sabi kasi ng tatlo kong anak, buksan ko daw tong ano, payong, kung nabuksan ko na daw. Sabi ko, hindi ko pa nabubuksan. Hindi ko pa nabubuksan ang payong. Kasi ano to, nung June 26 pa. Hindi ko mabuksan kasi nga busy-busy ako. Ayan, hindi pa yan nabubuksan. Buksan natin. Buksan ko daw. Kaya ayan, buksan po natin kung ano po ang laman. Ayan po. Buksan po natin. Sabi kasi buksan. Kasi ano po to, nung birthday ko pa po. Ano kayang laman nito? Ano kayang laman? Ayan. Ayan, buksan po natin. At ano pong laman nito? Tagal na kasing laging sabi, buksan daw. Ngayon, hindi ko naman mabuksan-buksan kasi nga busy-busy ako. Ayan, hilahin po natin kung anong laman nito. Ayan na. Ayan na, hindi. Ayan. Ayun nga, payong pala. Payong pala. Teka nga, baka ito yung payong na ano, may pera kasi sabi ko kasi, ano, ayan. Wala eh. Wala kasing nagbibideo. Teka, ating paanin. Paanin na natin. Wala. Hawak ko yung aking camera eh. Ala, ano to? Ano to? Ba't parang ano? Ano yan? <laughs> Ala, bakit parang bukas na siya? Hindi na maisara. Ano ko to? Oh my God! Ba't hindi maisara? Ayan na. Ano to? Buksan po natin. Ano yan? Saglit! Ano to? Oh my God! Teka nga, parang alam ko na to. Parang alam ko na ang laman nito. Teka, buksan natin. Parang may laman to ah. Teka muna. Teka muna. Silipin natin kung ano to. Anong laman? Ano to? Pera? Pera to? Kasi sabi ko, ano, gusto ko pera. Yung may payong, may pera. Ano kaya to? May pera kaya to? Buksan natin. Buksan natin. Ay, naku po. Ano ba to? Oh my God! Ang tagal-tagal na nito. Ngayon ko lang nabuksan. Sa totoo lang.
Totoo lang. Teka, teka, hindi tayo naka-prepare eh. Dapat pala naka-prepare tayo. Ayan oh. Ayan. Ala. <laughs> Ano yun? <laughs> Teka. <laughs> Ano yun? Teka. <laughs> Aba, ano yun? Parang may lapad. Jerry! Istorbo ka talaga, Jerry. Parang may lapad. Ano yun? <laughs> Ay, ang saya. Bakit ang saya pag ano? Ano to? Ano yun? Oh my God! <laughs> Part, ano, magkano to? Oh my God! Oh, di ba? Ay, naku, ang tagal na nito. Nung June 26 pa. Ano pa ngayon? Oh my God! Ayan na, naku, sorry eh. Sorry, sorry. Ayan, naglaglagan na. Naglaglagan na. Ayan, nalaglag. Thank you, thank you so much. Ayan, nalaglag na. Ayan. Ayan na. <laughs> Hindi ko... <laughs> Thank you, thank you so much. Ayan, hindi. Ano, maglalaglagan na siya. Teka, ayusin ko lang siya. Ayusin ko. Ayan na. Lapad-lapad po tayo. Ilan to? Nalaglag na. Oh. Di ba? Ayan na. May pang-content na naman tayo. Ano ba yan? Thank you, thank you so much. Nalaglag na, are. Nalaglag na. Ayan na. Marunong din pala ang aking anak na. Ayan, naglaglagan na. Ayan na. Ayan. Ayan, sige. Saglit lang po. Ating pong patayin. At nalaglag po yung ano. Ayan, thank you, thank you so much talaga. Ito pala yung sinasabi nila na ano, bakit ano daw, buksan ko na daw yung payong. Sabi ko, bakit ko bubuksan yung payong? Ba't ko bubuksan yung payong eh? Ang dami naman payong. Tsaka hindi ko naman naisip na ano, may lamang pera. Bakit ganito? Ilan to? Oh my God! Ayan na, nagtupi na. Sige po, bye-bye na po. At ako po ay ano, At ang aking pong itsura ay ano, teka, ano muna po ako. Magsuklay muna ako at aking ayusin tong ano, itong aking regalo. Ang hirap ng ano, yung hindi ka naka-ready. Yung ang buhok mo ay nakabusangsang, hindi ka pa nakapagkilay. Ayan. Ayan po, to be continue na po to. To be continue po. Ayan na po. Salamat po. Thank you, thank you so much. Ayan po. Thank you, thank you. Ayan na. Kayo na po ang bumilang kung ilan. Thank you, thank you so much. <laughs> Thank you, thank you, Yuji, Yuta, Yumi. Yan pala ang lagi niyong sinasabi. Nabuksan ko na daw ang payong. Sabi ko, wait, at ako'y busy-busy. Ayan.
Ayan, blessing. Ano to? Lapad. <laughs> Lapad-lapad po tayo. Ayan. Ito, ayan. Nagulat ako. Kasi lagi sinasabi kasi ni Yuji, ni Yumi, sabi, ano, "Mama, nabuksan mo na yung payong?" Hindi pa. Kasi yung nag-birthday, walang regalo sila sa akin. Walang regalo. Parang ano lang, kainan lang kami. Sabi ko ba, walang regalo yung mga anak ko ah. Sabi ko, sige, okay na rin. Nakakapagod na rin magbibigay na magbibigay ng mga regalo. Parang napapagod na siguro. Kaya tama na. Aba? <laughs> Ito pagbukas ko, nakita ko to. Sabi ko kasi, ano nung gusto kong regalo? Sabi ko, ito, oh, papakita ko yung ano, yung birthday ng mama ko. Ano, may pera sa ano, sa payong. Pagbukas, ano, may pera sa payong. Ang dami. Gusto ko yung ganon. Ayun, oh, ito, oh. Ayun, isang lapad dito, bali 4,000. Bumagsak kasi yung palit. Dati kasi, ano, nasa 50, 5,000 ang isang lapad. Ngayon, nasa 4,000 lang. Kaya, ayan, oh, nakailan to, oh, bilangin na lang nyo, di ba? Ano pala sila, hati-hati silang tatlo ni Yuta, ni Yumi, ni Yuji, silang tatlo. Ayan. <laughs> Ang galing, oh, di ba? Ilan kaya to? <laughs> Ilan kaya? Ang galing. Nung nakita ko to, ano, natawa ako. Kasi alam mo nga naman ang pera, kapag pera yung ano, parang ano, nakakatuwa rin. Nakakatuwa rin pag pera, no? <laughs> Nagtaka ako, wala akong mabuksan, wala akong nabuksang regalo talaga, wala akong nabuksang regalo. Sabi ko, bakit kaya ano? Pero kay Hapon, may regalo si Hapon sa akin. Yung si Hapon ko. Ngayon, yung tatlo kong anak, dati-dati may mga regalo yun sa akin. Mayroong ano, singsing, mayroong ano, iba-iba, may Ray-Ban, etc. etc. Wala silang regalo. Sabi ko, bakit kaya? Parang nagbago na silang tatlo. Hindi na ako nireregaluhan. Ano kaya yun? Sa isip ko. Sabi ko, sige, okay na rin. Kaya ito. <laughs> Ano pa to noong ano, ng June 26 birthday ko. Eh, ngayon ko lang nabuksan. Oh my God! <laughs> So, sobrang busy. Kasi, ano, laging ang sabi kung ano, kung nabuksan ko na daw. Sabi ko, eh, alam ko naman payong, di ba? Eh, di, ano, ayun nga, ayan si Jerry, oh. Ginagalaw ni Jerry. Jerry, wag kang malikot. Ayan si Jerry, oh. Gusto mong kumuha ng isang, ng lapad? Ayan, gusto mong kumuha ng lapad? Ayan, oh, si Jerry. Kinukuha niya yung ano, oh. Oh, sige. Oh, ayan. Oh, ganyan-ganyan lang siya. <laughs> Ayan, lapad, lapad, lapad. <laughs> Ayan, di ba? Okay na rin, mas maganda rin yung ano, maganda rin yung ano, yung maganda pala pag pera din. Kasi ano, mabibili mo yung gusto mo. Kaya ayan. Kaya thank you, thank you so much. Ayan, at ako'y napa-video talaga. Ano, wala akong oras na ano, hindi, wala. Kararating ko lang. Kararating ko lang. Ngayon, ayan, hindi na ako nakapagbihis ng ano. <laughs> Kaya ayan, happy birthday to me. Ayan, wala akong nabuksang regalo. Ito pala yung bigay nila. Kaya thank you, thank you so much. Happy, happy. Thank you, thank you so much. Ayan, at ito at may upload ko na rin to sa aking Facebook. <laughs> Ayan, oh, ayan ang payong ko, oh. Ayan, payong. Basta, ang saya-saya rin, di ba? Nag-i-effort yung aking mga anak. Kaya yun ang ibinigay sa akin. Yung mga parang kayang-kaya nilang ibigay, yun yung pag ako'y tinanong kung ano yung gusto, yun yung aking sinasabi. Pero yung mga hindi naman dapat na mangyari, na ano, hindi ko yun sinasabi kasi para ano,
Para mangyari yon. Yung pwedeng mangyari, yun ang aking sinasabi sa aking mga anak pag tinanong kung ano yung gusto ko. Yun ang aking sasabihin na, ay, pwede yung mangyari. Di ba? Kaya yung mga hindi dapat mangyari, parang hindi ko sinasabi talaga kasi sayang din. Siyempre, mag-iisip yun. Ano kayo maibigay? Kaya ayun, sinabi ko na ano, gusto ko yung ano, yung pagbukas ko ng payong. Meron din akong makitang pera, katulad ng aking sa mama. <laughs> Ang kaligayahan. Kaligayahan ko ay ito. Ayan na. <laughs> Ayan, kung ang inyo ay pesos, ang akin ay lapad. <laughs> Sige po, thank you, thank you so much. At ako po ay, ayan na itsura ko, hindi nakapag ano, ayan na. Ayan, naglalaglagan na yung ano, yung aking lapad. <laughs> Ayan. Bye-bye! Choo, choo, choo. Thank you, thank you so much. Ayan na. <laughs>